Mga karagdagang kahulugan tungkol sa ahas na panaginip. Pag ikaw ay nakagat, ibig sabihin may mga sakuna sa buhay mo na hindi mo pa naresolba. Pag napatay mo naman ang ahas, ibig sabihin matapos na rin ang mga pinagdaanan mong hirap o pagsubok. Itim na ahas, may darating na suliranin. Nakakalason na ahas, isang pagtataksil o pinagtaksilan ka ng mahal mo sa buhay. Kung ikaw naman ay nakapanaginip ng king cobra, isang mapanganib ang nagbabanta sa iyong totoong buhay o sa iyong waking life. Ahas sa loob ng bahay, pag-aaway-away ng magkakapatid o pamilya. Patay na ahas, ito ay isang hinaharap na pagbabago ng iyong buhay. Ikaw, ano ang panaginip mo? Ito si Au, nagsasabing magandang araw sa lahat.